Nang may interview nga po si Coach Buboy Fernandez ng Yes News, ang tanging masasabi niya sa darating na laban ay, "I don't want to talk too much. The only one I say, prepare because the storm from the Pacific is back."
Prepare because the storm from the Pacific is back.
Nanawagan din po siya na suportahan at ipagdasal natin ang ating pambansang kamao upang maiuwi nito ang WBC Champion Belt. Sa ibang balita nga po, magbabalik ang former WBC Featherweight Champion na si Gary Russel Jr. matapos ang talo kay Magsayo noong 2022. Na-interview nga po sila ng FightHype.com. Sinabi nga ng harap-harapan kay Magsayo na no disrespect to Mark, isa lang ang totoong talo sa kanyang karir. Yun ay sa kamay ni Lomachenko. Ang sabi naman ni Magsayo eh, "We can do it again to make it clear." Sabi naman ni Russell, "Alam mo ako ang nanalo doon." Ayon kay Russell, naniniwala daw siya na nagpakita siya ng mataas na level ng boxing excellence at nanalo siya by a lopsided sa laban kahit na injured ang kanyang shoulder. Si Gary Russel Jr. nga po ay lalaban din sa undercard ng Pacquiao Barrios sa July 19. Ang makakalaban niya ang 23 years old na si Hugo Castañeda, isang Mexicanong may record na 15 wins, 11 KOs at may dalawang talo sa 10th round lightweight division. Napalitan nga po ang makakalaban ni Eumir Marcial at ang bago niyang makakalaban ay si Bernard Joseph na may 11 wins, 5 KOs at may dalawang talo sa 8-rounder sa middleweight division. Si Mark Magsayo naman ay si Jorge Mata Cuellar pa rin ang makakalaban. Si Jerwin Ancajas at Jimuel Pacquiao naman ay wala pa rin pong pinapangalanan ng kalaban. Naikasa na nga po ang labanan ng dalawang undefeated sa junior bantamweight na si Fernando Puma Martinez ang may hawak ng WBA belt versus Jesse Bam Rodriguez ang may hawak ng lineal at WBC belt sa isang unification bout sa Riyadh, Saudi Arabia sa buwan ng Nobyembre. Pero bago po ang labanang ito, kailangan munang labanan ni Jesse Rodriguez si Phumelele Cafu ng South Africa, isang undefeated team na may record na 11 wins, 8 KOs at walang talo. Ang may hawak ng WBO Junior Bantamweight Champion para din sa isang unification fight.